Ito, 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 ito. Wait lang, natin si pa pa, antayin natin si Kevin. Hindi ko yung smoke, Clear, clear ba na, Para, last na yan. Ano? Okay. na lang. Intel ako. Toto oh, po! Sa ano? ano si... New box, New box, box, nice! Oh, nice! Batayin, batayin. Oh, no. okay, oh, no. okay. oh, nice! Okay, um, back. Boom! Ganda, maganda. Ano? Ah, Draper. Ang hot. Init si Draper. Grabe. Okay. Hey, Richard. Nakapush totok yun, ha? Hmm. Yo, na. Naka... Si Apple, ha? Tayo. Richard, too. Kayo muna, Pumili. Ay, Anubis, kung kaya. Oh, nag pa oras Ingat sa likod, ah! Nine player? Ba baril ano rin ako? Naka-double din ako. Lumipad yung barrel. Ayan na. Kasi yung parang ka mag-reload. Dato lumipad ka barrel mo. Ayan barrel mo. Nandun. Rinig ka. Ayan no. o. Tapos balik Abali. ka. Balik ka. Magbibiyan. Alam na. Ikaw. <laughs> Kalimahan mo! Hindi <laughs> <laughs> ka kumalma. Ano ko narinig niyo sa ano? Sa city? Pinarinig mo, pinarinig mo na nga sa kanya lumalakad ka papunta dun, sa, dun eh. Anong titi? Akala ah, ano? <laughs> ko narinig niyo nagtumatakbo din siya sa city. Third oh, okay. takbo. Tago. May pantik ka we ba? Oo. Oh. City sa City isa. Bus isa. Na charge. Ano na ano? Ah, baka umikot sa ano yun na main. Donat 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 Nakita donat donat donut, donat Tago, donat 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 Tago! donat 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 mo donat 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 Mali ko rin. Salamat. Okay, patay ka patay Isa right. dito, patay yung imin. Aim, patay ay, na eh. Tara tara, tara, tara. Sya. Tara, dito. Ito. Uh -huh. Next mo kami, next mo. Isa na dito. Ito. One, two, Hoy, B kami. A na, huy. May mo ka. Ano mo yung dalawa na sa B pa? Patay na, patay. Web, ingat na. Meron dito. Ito sa city. Patay, patay. short. Snake na. Close sa snake. Lalo sa snake ha? Huh? Ah, na smoke na short, smoke niya long. Lalo sa snake, lalo sa snake. Nice, Ray. Ano yun? Alaw. Ray. Meron dito lang ah. Sama kayo. Push walk oh, lang. walk, lang, walk lang, lang. Walk lang. Walk lang. 40 seconds 40, seconds. 40 seconds. Sabi push. May dalawa ka pa 40 seconds. Push slowly. Check mo yung corner ng dark. Nung ano. Nung doon ha. Oh. Oh yun. Di mo chinik. 1v1. Ako na mag-smoke ray, hawakan mo baril mo. May smoke pa kayo? May smoke sa bangkay ko. Uy, ano pillar? Pillar, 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 buhay pa. Pillar ha. Ito yun yung nagpa-plant. Likod na, likod, likod! Wala na ang <laughs> ito, yung lang, yung sa Ika Huwag ibahin ng formula okay, okay. Ito una Ha? Saan tayo? Kaya dapat ako. Left mo, right. right mo, sa baba, kanan. Sunog, sunogin mo, sunog. Eh, nice. ingat eh, Ingat eh, main. 2 Yung, yung bomb ha, wala sa inyo. Hello. Eh, Ingat. Ingat, hoy! Sinabi ah, ko na eh. Ano, inpo. info, info, info. Elbow. Sa mid. Elbow. Madami pan time, sabi ko. Nakakarami na ako sa nice Ay, scam. Dito! Dami! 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 Marami ramp ah. Marami Ram ramp ah. Wala pa. pa, wala pa. Nasa oh. snake lang sila. Dalawa nasa kita ko sa ramp. Pushing doon. na rai! Pushing na rai! Copy, copy. Sige, naka, at nakatutok ako. long ako. Sa snake ka, sa snake. Ito nakamatakasan ka ng... na boost. Lago! Dark! Dark ka, dark ka, dark ka. Butas, dark, butas na. Patay, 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 dark. Sige, patay, sige, Sige. sige. Wait lang, wait lang. Butas sa dark. Bust ko na ito, man. Oh. Dark glass, dark glass, dark glass, right? Eh, right. dark glass. Tumaan ko. Doha tayo. 1v1. 27 in 1. Wala. 1v2. Masunog sa tabi mo. Kago, Cheng. Wala nang time. Time to. Kaya mo yan. 1v1. 1 headshot ko yan. Smoke defuse ka na lang Parang wala ng time. Oh, bye. Di rin smoke defuse. panic Yung sudok hindi nakuha. Di rin nag-smoke. Asan ba yung sunog? Hindi ko nakita. Yung, yung kulay pula. Kulay Katabi ang Katabi Ito na eh. Oh. Tupusin natin yung tayo. nanal na ba tayo ng recipe? Eh? Ito. If Ito armor na. armor ka, armor ka, tara. game. na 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 window yan na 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 Sa ano, labas lang. Sa labas lang, ipapatagos. Car na, Ray. Matay. At yun, lakip, sa tabi What? mo. Last What? tunnel, What last tunnel. Last tunnel. A double shirt sila. Oo. Ilong natin. Para, pasok lang. Oh. Parang wala nag-cross ha. Or nag-cross ha. cross nag-cross. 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 Cheng. lang, Wait lang. Don't load na ako. Wait lang, wait lang. Hold mo muna. Hold patay, patay mo mid, muna. patay mid. Saan na lang? Short, tanim, short, tanim. short, last. Ah, uh, orange na rin. Short, last, short, last. Tanim, tanim. No, Push na! Berting. Berting. Ano yung galingan nyo para... Para... Pinay yan. paring berting lalampal to. Hmm. platform. Platform Ay, Dado ka, Chay? Ay, gago ka! Survive lang. Tumalun, tumalun! Uy, list. lag ako. 1v1, 1v1. 1v1. Pass pick. Meron ata. nade Patay, patay mid, patay mid. Isa cross ha, isa cross, isa cross. Bumalaw ka muna. Nasa ano siya? Nasa, andito. Web, pwede pay yung smoke nga. Web, akin lang yung smoke. Ha? Oh. Patay, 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 bi. Patay, bi. Patay, bi. Power b. na charge. Ito muna. Nakikikay. Okay. Uy. Isa pa. Nakop, nakop. Nakop, nakop, bi. Dash na. Nakop, nakop, bi. Power ni ni bi. Ipitin niyo. Ipitin niyo. Sana, san na san to? Yan. Yan. Patay, patay. Web. Wait lang, wait, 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 wait lang. May apoy. May apoy. May apoy. May sunog. Ah, uh, 3 b 3 b 1 3 b 1 3 b 1 hirap ito. Bombahin ko. Kaya pa, ano? E ah, ay na mo. Uy! Alam siya! May mid! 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 Chard, magkapang ka na konti konti kunti Nandun na yung ano eh. Pwede niyo i-save. Oh, yes. Nice. May off dyan. May kit ah. 2B, 2B, 3, 2B, 3 Laban niya na lang Kaya no, kayo Para laban na, laban M4, kunin mo Chard, nag-aabang yan sa long Nabiktima na, na niya ako kanina Nakabang sa long Planted for long din yan, nasa long sila A Check B nyo na lang B konti Plant for long yan Kaya May smoke ba kayo? Pag walang no, smoke, huwag yung laban Wala, wala, wala siya Huwag eh, na, huwag na Bigay nyo wag na Chard Meow, meow nyo yung... Ah, Tapos isa yung sa bus. Sa bus. Uh -huh. GG. Uh -huh. minus 67, minus 14. Ay, sa...